Isang araw, walang tigil ang pag-ulan dito sa amin.
Sobrang saya ko.
Kaya naging dahilan to para tumulo sa kwarto ko. Napansin ko na lang basa na yung sahig. Diyan nga pala nakalagay yung computer ko. Nabasa na nga rin pala to kaya isang linggo ko siya hindi gagamitin. Nung mainit na nga pala yung panahon dito, nagtawag na ako ng manggagawa. Bumili na nga pala ng materyales para hindi na tumulo. Grabe, ang mahal na pala ng bilihin ngayon. Ayan pa lang yung nabibili ko pero parang nagubos na ako ng dalawang libo. Masakit man sa bulsa pero kailangan. Kasi kung hindi ko kaagad ipapaayos, masisira din yung kisame ko. Tsaka kapag wala kami sa bahay, biglang umulan, matuluan yung computer ko. Akala ko dati kapag nagpagawa ka ng bubong, mawawala na yung mga tulo. Yun pala, kailangan mo rin gumastos para sa pader. Hindi ko alam kung anong tawag sa pinapahid niya pero sana mawala na yung mga tulo. Halos one week na nga pala yung nakalipas. Titignan ko kung gumagana pa yung computer ko. Buti na lang talaga hindi nasira tong P C ko. Dahil matagal ko nang hindi ginagamit tong P C ko, nakalimutan ko na rin yung password niya. Kaya kapag wala na akong choice, i-reformat ko na lang siya. Yung mga importante kong files, nandito nga pala sa P C. Kaya kapag nasira to, sobrang hassle sa akin. Kaya lahat ng password ni-try ko para lang mabuksan. Buti na lang guys, gumana yung password ko na pang grade one. After one week, makakapag-parlight na rin ako. Kaya guys, tara, laro tayo minsan. Comment nyo lang yung I D nyo sa baba. Pagkatapos ko nga pala sa computer ko, ipapagawa na namin ni Ichang Bunggan itong bike ko. Kasi guys, halos araw-araw na tong flat. Napapavulcanize naman namin. Ang kaso parang hindi na yata kaya. Kaya ngayong hapon pala, ipapavulcanize na namin. Para bukas ng umaga, makakapagbike na kami sa Cubs. Nagutom nga pala ako kaya huminto muna kami dito sa panaderia. Ako nga pala yung bumili pero ako yung binayaran. Itong binili ko nga pala ay empanada. Hindi ko nga pala nilibre si Kuya Dugs kaya ayan, nag-aantay siya sa akin. Wala na kasi akong pera kaya kuripot muna ako ngayon. Eh si Kuya Dugs nasanay na lang na lagi ko siya nililibre. Kaya yung tito na lang niya hinihingian niya. Narinig ko nga pala yung sinabi ni Kuya Dugs. Sabi niya pakagat lang daw. Pero yung isang kagat niya halos kalahati na. Naawa nga pala ako kay Ichang Bunggan kaya binigyan ko na siya. Sabi ko nga pala kagat lang. Pero ayaw niya na bitawan yung empanada. Kaya napilitan na lang ako na ibigay sa kanya. Tapos guys, may mga Barbies nga pala nagpa-picture sa akin. Grabe, sobrang sikat ko na. Nasa vulcanizing shop na nga pala kami. Kaso meron pang pila. Pero maya-maya nga pala isasalang na si Ichang Bunggan. Naging suki na nga pala kami dito kasi pabalik-balik kami. Ang kaso yung problema nasa interior na talaga. Sobrang daming hangin nga pala, ibig sabihin nun sobrang daming butas na. Kaya no choice kami kundi bumili ng bagong interior. So sobrang lungkot nga pala ni Ichang Bunggan. Ni comfort na siya ni Boy Macho Nurin. Lilibre nga pala niya kami dito sa Tonton Sisig. Kasi kaya lang naman nalulungkot si Ichang Bunggan kasi gutom siya. Kaya mamaya mapapasabi na naman tayo ng busog na naman si Ichang Bunggan. Sisig nga pala yung in-order ko kasi napakasarap dito. Ito nga pala yung standard namin sa masarap na sisig. Grabe nga pala mang libre si Boy Macho Nurin. Pati kami nilibre niya. Syempre lalong sumasarap ang pagkain kapag libre. Si Boy Ubo nga pala as usual umuubo. Pero ngayon may paghawak pa sa bato. Habang umuubo, ibig sabihin nun nasasarapan siya. Habang kumakain nga pala ako, feel na feel ko yung pagkasisig niya. Kaso bakit ganoon biglang sumasakit yung batok ko? Eh bakit kagabi hindi naman? Ang dami ko pa nga nakain na samgyup. Kaya para maging healthy living ako, kumain ako ng pipino. Para at least kumakain ako ng gulay. Sakto, favorite ko tong cucumber. Kaso yun lang, inagawan ako ni Kuya Dugs. Pagkatapos nga pala namin kumain, pumunta naman kami dito sa kapihan. Ang in-order ko nga pala ay matcha. Asawa ni Macho Nurin. Syempre guys, libre niya rin to. Kaya ako nga pala in-order ang matcha kasi healthy living na ako.